Hi guys, maayong adlaw. So before ta mo kuha og bata, no. So mag mag voice over sa ta guys, mag-upload sa ta kariyo. So karon guys, padung mig Cebu kan nangadlawon mi, no. Ug salamat ni Charben Oreo nga naghatod sa amo apal sa pantalan, no. Ah, niabot mi og niabot be. Ning padung mig Cebu guys kay uh, manangkot lagi mi og kanang kuan og salamat di ay ni Kagawad Efren Mandin, no. Og ni ah uh, kanang hoy Ginoo si kuan ah uh, Coast Guard Palmares og kani si Zawa ko kailo kinsa toy ano, shout out ko doy mga sir, salamat jamo. So uh, nakasakay mi guys og nalarga ang uh, Ocean Jet guys is uh, alas sais, no. Mo na first trip sa padong sa Cebu, no. So ana nga time guys, padong na mi ning larga na ning andar na nga ning irog-irog na gamay ato ang gisakyan, no. Og uh, ang sila Inday di ay na, nga na, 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 nangaon na kuno sila og itlog ako sa gikaon nila. Ag si dili pa pod ning ning kaon pod ag ako diha ako barko ning kaon. So pag pila ra ba istorya guys, niabot na kog Cebu, niabot na mig Cebu guys. Then gabakta siyempre kay bak, naog mo sa pantalan kay mulakaw pa bitaw kag hadyo-hadyo atong padung sa gawas, no. So mo to tabok na mi guys ug nangita mi og kanang taxi. So mo to guys, nakakita ra mi. So mo to guys, pag abot na mo didto gani mo tong kuan nga asa asa man nimo ma'am, ang ah, adto mi sa kuan sir, sa kanang bus terminal padung sa Simala, no. So siyempre while nag nag uh, dagan ang amo ang gisakjang taxi. So nang nalabyan na mong mga mga building sa una nga karaan ug bag-o, no. Ang mga karaan nakaila pa ko, pero sa mga bag-o wa na, no. Kay taon-taon na ba dyan mi sa Cebu na nga wa, no. Pag-abot na mo sa kuan guys, sa bus terminal, ah uh, nanguan da dun mi, nang nakakuan da dun mi katong naay kuan bus ay kanang kuan. Ah, uh, siyempre uh, wala ko mag-video sa paglarga na mo padung ko Simala, no. Abot na mig Simala guys, naniudto mi una guys nga perting inita. Aw di mo siya init kaadyo guys, kuan lang jud si Jack, init lang gyapon kabisan nag isang adlaw nga wa kaadyo mo sidlak, init jud gyapon si Jack. Unja mo to guys, pag human na magpangaon guys, nag naniudto mi daan lagi kay aron diretso na among lakaw kay siyempre nagsingapas pa mi og kanang maka Makabalik og makabalik og syudad, no, sa downtown mismo kay syempre uh, two hours na pud among biyahe padung sa pabalik sa syudad, no. So mo to guys, ga taabot na mo sa Simala, sa sa Simala mismo. Ah, si kinadaghan ng tao jud guys, no. So ang mga tao dito mura ka jud di ka jud bitaw guys nga di jud ka di, di ka jud ka mangingon guys nga makahubisa magutong tutok guys, di jud mahudtan og tawo guys. Wait lang. So mo to guys, balik ta. Ah, uh, kaning ang video guys, nagkuan mi guys kanang naay naglinya naglinya na mi guys. Nakuan naman ko guys amo ang pag uh, na okay ra man among paglakaw guys, uh, soft pod. Ah, uh, naglinya na mi padung sa kanang bitang pasugod na bitaw sa kanang kuan, no. Kada kada hinagbo na mo guys, grabe ang mga tao, kinadaghanan. May, may nag kanang bitang gikan gikan na bitaw lami sa, sa paminaw guys nga nahuman na bitaw kasi imong tujo, no. Kay uh, pilang tuig guys kano saan man may adto katong kami pun kami pong tulo ni anhi, no. Sa tuiga to mga basta amot na human naman sa to pandemic unsa ba to, nakalimot ko guys. So nag kanang nagampo jud ko sa Ginoo guys nga Ginoo intawon maka maka makabalik mi didto intawon. Pero wa jud ko manaad guys nga kana bitawng wa jud ko nanaad og ano ah unsang tuiga, unsang mga buwan na kay lisod mo ning manaad ta, basta kay ako ni saad jud ko nga mobalik kay kay mo guys, grabe jud ang Berhin sa Simala guys, murag maka, mang, manglibaw jud imong balahibo guys. Kay hmm, wana naghilak na pod si Maan guys. <laughs> Bitaw guys, nalipay ra ko guys kay ngano. Ah, kay ba mo guys pag uli ni Inday, ah, ni sabot na mi dan nga moadto. Pero sa tinuod lang sa pagkaistorya, wa pa jud ko'y budget nga kana bitawng pamiliti nga na bitaw ko'y gahunon ako magloan ko sa kanang arawan. Syempre mag, mag magbayad po ta kada adlaw, no? So mo to guys nga pag ingon ni Marlon, may gani pud si Marlon kay kanang risk to the rescue jud ba. Salamat love. Ingon ko nga love, kanang muuli ra ba si Inday na, na, na. Oh, unsa nauli ni sa love kay kanang naay mo mukuan kanang moadto mi og kanang Simala love. Ang ginan dugangin niya ahong ahong ala ahong, ahong allowance love ha na kay pa man sa magpada ato panahon og kanang ano tong atong time wa pa man sa magpada og kanang naay kwarta. Da, oh, pila man na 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 ah, sige hay salamat, nalipay jud ko guys kay gitagaan ko Marlon og pamilite. Jo, mo to guys, nakakita mo atong mga scratch, mga mga scratch, mga sketch. Kaya nga nga na bitaw guys, kinadaghan ng mga tao guys nga nagampo ni uh, Mama Mary Simala nga kana bitawng Maadyo sila kakita mao jud to ilang mga kuan guys nga naayo sila. So pwede kag musuwat guys, ako gahulog man ko kada mga wish didto nga ilang basahon, murag iampo bitaw ka guys. So nagpasalamat jud ko, salamat gadud didto Mahar, um, Berhin sa Simala kay nak, naka, nakatuman na jud ko sa imuhang aw ang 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 pagsaad sa imuha sa ug nagpasalamat jud ko guys kay nagpasalamat jud ko sa Berhin guys kay sa tanan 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 sobra pa ijang gihatag nako. So salamat siya mo Berhin sa Simala. Tuwa na, gahilak na. So basta nagpasalamat ako tanan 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 tanan. Salamat love sa pliti love. Diya, oh, siyempre nahuman na kamong mga tujo love. Salamat Lord og uh, mao to. Basta nagpasalamat, nalipay ra gud ko nga puhon ug makakaluy-an balik na pud mi diha. Ug siyempre um Ah, salamat po sa akong mga kudyog nga mga siaw, mga siaw no. Ah, lingaw pud mi guys sa amo ang mga lakaw no. So ani nga time guys, pauli na mi guys ug uh, si Dil pagauna kay kalibangon ko no. <laughs> Daghan ba to kog istorya guys, pero daghan na akong mga kuan guys, akong pasalamat jud kay murag di jud ho katup di jud to kabarya ang katuang mga naabot ato sa atong kinabuhi unsay naa nato karon. Salamat sa mo Berhin sa Simala. Salamat, salamat, salamat. Og thank you for watching sa tanan guys. Salamat sa paglantaw. Maadjong palis og maadjong unsa pa basta basta sa tanang maadyo guys, salamat og ah uh, mo to guys. Di lang ko mag uh, dugay-dugay guys. Magkuha pa kog bata. Salamat. Thank you for watching.